Hello, good morning ulit mga boss. So panibagong video na naman, panibagong content na naman. So dito mga boss is wiring. Wiring ano na naman tayo, problema na naman sa wirings. Hindi naman siya actually problema pero mag-upgrade tayo ng CDI. So ngayon ituturo ko sa inyo mga boss kung paano mag-convert ng CDI ng TMX 125. Gagawin natin tong 4-pin to. Sa madaling salita, gagawin natin siyang battery operated. Kasi ang CDI ni TMX 125 is stator operated pa yan mga boss. Isa sa mga problema talaga ng mga naka TMX 125, kung pupunta kayo sa mga group, ang madalas na sakit ni TMX 125 ay yung minsan mahirap siyang paandarin. Pag uminit na, mahirap na siyang paandarin mga boss. So ang problema nun mga boss, ang madalas na sakit ng TMX 125 talaga is yung stator. So ang ginagawa ng mga ibang mekaniko mga boss is ginagawa nilang battery operated, which is maganda naman talaga. Kung ako sa inyo mga boss, kung magpapalit kayo ng stator, i-battery operated nyo na lang po. Ayun po yung masasuggest ko. So ngayon ituturo ko sa inyo kung paano mag-convert ng CDI, stock na CDI ng TMX 125. Gagawin natin tong 4-pin na battery operated na pang Lifan 110. So battery operated yon pag 4-pin. Eto mga boss, para makita natin yung CDI ng TMX 125, kailangan natin tanggalin yung upuan at kailangan tanggalin natin yung tangke. Dahil ang CDI ng TMX 125 ay nasa ilalim mismo ng tangke. Bago tayo mag-proceed sa wirings ng pag-convert ng 4-pin na battery operated na CDI, titingnan muna natin kung para saan yung mga wirings dito. Ituturo ko sa inyo kung para saan yung mga color code dito sa stock socket ng CDI ng TMX 125.
Bago tayo mag-proceed sa ating wirings mga boss, papakita ko sa inyo muna kung para saan to mga color coding na to sa stock na CDI socket ng TMX 125. So dito tayo, may dalawang socket yan mga boss, dalawa. Yung isang socket, dalawang wire. Yung isang socket, apat na wire. So suma total, parang anim na pin ang CDI na to. Unahin natin tong sa dalawa. Kung may makikita kayo mga boss, black na may white. Ito ang ating kill switch. Okay? Para mamatay ang makina, kailangan ng kill switch. Nakadirekta to sa susian ng motor. Ito namang black tsaka na may red. Okay, usog ko lang tong electrical tape. Ito yung ating sa primary. Nakadirekta to sa may stator. Kaya umaandar ang motor kasi nga primary operated pa tong TMX 125. Sunod natin tong sa pangalawang socket mga boss. Yung may yellow na may green, ito, kung makikita nyo, kita ba sa camera? Yung may yellow na may green, ito yung ating papuntang ignition coil. So, kung makikita nyo sa ignition coil natin mga boss, dito, yan, yellow siya na may green. So, hindi kayo malilito. Isunod natin yung blue na may, ano bang kulay na to? Para siyang yellow eh. Kumupas na yata. Blue na may yellow. Ito ang ating pulser. Okay, mga boss. Ayan yung natitirang dalawa. Yung natitirang dalawa na yan, ayan yung ground natin. Sa conversion mamaya, pagsasamahin lang din natin yan.
So yun mga boss, recap lang tayo. Black and white is for our kill switch. Black and red, yan yung primary natin. Yung yellow na may blue, yellow na may green rather, yan ang ating ignition, papuntang ignition coil. At yung blue na may yellow, ito yung ating pulser. So yun, malinaw na mga boss kung para saan itong mga wire na to. So para hindi na kayo malilito mamaya para sa conversion, para may idea kayo.
Bago tayo mag-convert ng CDI nito na pang battery operated, i-check muna natin mga boss yung kuryente niya. Bibigyan natin sila ng comparison between sa stock CDI tapos pagka na battery operated na natin. So paandarin na natin to. Sana may gasto kasi tinanggal ko yung tangke. Kuha lang kayo ng plies tas itutok lang natin dito sa spark plug para hindi tayo makuryente. So yun mga boss, nakita nyo yung stock na CDI, yung kuryente niya. Mamaya pagkatapos natin i-battery operated, tignan natin kung malakas nga ba o ganun pa rin. Ito na mga sir, bali natapyas ko na yung mga electrical tape niya. Kitang-kita na yung mga wires. Ang hindi natin kailangan dito mga boss, ang wala nang pakinabang dito mga boss, is yung ating kill switch. Hindi na natin ito magagamit mga boss. Dahil sa 4-pin CDI na battery operated, walang kill switch doon. So nakabakante lang to. So itutupi lang natin to. Ang kailangan natin is ito, itong apat na to. Itong dalawa na to, as is na, as one na to eh. Kasi parehas naman silang ano, pagdidikitin natin naman sila eh. So apat na lang matitira mga boss. Ito yung sa ating primary, yung sa papuntang pulser, yung ditong green, oops, may pusa. At ito yung ating kulay dilaw na may green. Ito yung papuntang ignition coil. So gagawin muna natin mga boss, pagsasamahin muna natin itong dalawang to para iisa na sila. Tapos simulan na natin yung pag-convert.
So ito na mga sir yung ating CDI. Ito yung ating 4-pin na CDI. So wag nyo nang pansinin tong mga kulay ng wires na to mga boss kasi sinadya ko lang to kasi yung stock na wires na ito is yung madaling kumalas kaya pinalitan ko na lang ng ibang wires <laughs> pero magkakaparehas yung kulay. So wag nyo intindihin yung kulay yung mga boss. Ang intindihin nyo yung pwesto. So pagka nakaharap sa inyo yung CDI mga boss, dapat ang nasa taas ito. Para di kayo malito mga boss. Itong clip dapat nasa taas, okay? Tandaan nyo ito mga boss, okay? Ituturo ko sa inyo kung para saan yung mga bawat socket na yan, yung bawat pin na yan, bawat mga wires, okay? Simulan natin dito sa may pinakababa mga boss. Ito yung ating ground, okay? Siya yung nasa bottom left, tama ba? Bottom left, yan. Basta bottom left, siya yung nasa pinakababa, nasa left, okay? Ito naman, itong nasa bottom right, ito yung ating papuntang sa ACC, yung sa accessories wire. Para gumana siya, kailangan natin siyang i-connect sa ACC wire kasi nga battery operated na to. Mamaya may gagawin pa tayo modification dun sa may stator kasi may gagawin pa tayo dun para kumonekta siya sa ACC wire. So ito, Para sa ACC wire to mga boss, okay? Huwag niyo na intindihin yung kulay ng mga wires boss. Ang intindihin niyo yung ano, yung pin, bawat pin, okay? Dito sa bottom left, ito yung ating ground. And ito naman yung ating, kumbaga ito yung 12 volts na DC power, okay mga boss? Yung sa ating ACC, accessories wire. Dito naman sa taas mga boss, okay? Dito sa top left, okay? Ito yung pin mga boss. Dito sa top left, ito yung ating sa pulser, okay mga boss? Kaya pakinggan nyo mga mabuti boss, baka mapagbaligtad nyo, hindi talaga gana yan mga boss. Dito sa top left, ito yung ating pulser, okay? And yung natitirang wire, itong nasa top right, ito yung ating papuntang ignition coil. So recap tayo mga boss, okay? Tandaan nyo yung pwesto ng mga pin o yung wires. Sa top left, ito yung ating pulser. Dito yung ating papuntang pulser. Itong top right, ito yung ating papuntang ignition coil, okay? Sa bottom right, ito yung ating sa 12 volts na DC power o yung ACC natin. Ang bottom left, ito yung ating sa ground, okay? Ang unahin nating i-wiring is yung sa ground. Since nabalatan ko na siya, unahin natin tong sa ground. Okay? Ground to ground, okay? So balatan lang natin to and connect tayo na natin. Naikabit na natin yung sa may ground natin. Ang isunod natin mga boss is yung nasa top right. Ito yung ating sa ignition coil. Ang sabi ko sa inyo mga boss kanina, yung yellow na may green from stock na wires ng CDI ng TMX 125, siya yung ating papuntang ignition coil. So, kung itong top sa right, kung ito yung para sa ignition coil, pagtatapin lang natin siya. Okay? Ibalot na natin siya. Natapos na natin yung ground, tapos natapos na rin natin yung para sa ignition coil, isunod natin yung sa may pulser. Ang pulser sa stock CDI ng TMX 125 ay yung blue na may yellow. So, yung sa top left, tapos yung blue na may yellow natin sa stock CDI is pagkokonektan lang natin.
Natapos na natin yung tatlong wires, yung ground, yung sa ignition coil at saka yung sa pulser. Ang natitira na lang mga boss is yung sa stock CDI, yung black na may red. Tapos dito, ito yung sa ating 12 volts na DC power or yung ACC natin. Pagkukonektan lang natin sila dalawa. Natapos na natin i-wirings mga boss. Sabi ko nga itong kill switch wala na to. So yung apat is nakonekta na natin to, pwede na natin tong balutin. Tapos proceed tayo dun sa may stator kasi may gagawin pa tayo dun. Yan mga boss, bali nabalot na natin siya. Ilipat lang natin tong rubber para mailagay na natin siya dito sa may taas. Yan, kung mapapansin nyo mga boss, all goods na yung ating CDI. Ang susunod natin is yung sa may stator na. So ito mga boss, yung wire ng stator, okay? Ang gagawin din natin dito mga boss is hanapin lang natin yung primary dito. So alin nga ba yung primary dito? Meron tayong blue, meron tayong pink, meron tayong yellow, meron tayong green na may white, and yung black na may red. So ang primary natin dito mga boss is itong black and red, okay? So ang gagawin natin mga boss is paghiwalayin lang natin silang dalawa. Paghiwalayin lang natin. Yan mga boss, kung mapapansin nyo mga boss, na paghiwalay na natin sila, itong wire na to na nanggaling sa baba, ito yung ating wire galing sa stator. Ang gagawin natin mga boss, ang papakialaman lang natin is yung wire na papuntang CDI. Kasi ito yung magsisilbi ng ating 12 volts para dun sa 12 volt na DC or yung accessories wire natin. Okay? Itong wire na to na primary na galing sa stator, hindi na natin to papakialaman. Okay? Blanco na to kasi nga hindi na tayo kukuha sa stator mismo, sa battery na mismo tayo kukuha. Kasi nga, kaya nga tinawag ng battery operated kasi battery na mismo ang magsusupply sa kanya, hindi na yung stator, hindi na yung primary. So, itong wire na to, itong papunta sa baba, hindi na natin to gagamitin. So, babalutin lang natin to, blanco lang natin yan, wag na natin putulin para in case gusto nyo ibalik sa stator operated, pwede nyong ibalik. Ang gagawin lang natin, ang gagalawin lang natin mga boss is itong nasa taas. Ang gagawin natin dito mga boss, sa papuntang CDI na to, papuntang CDI na kasi ito mga boss eh. Ang gagawin natin dito, i-connecta lang natin siya sa ating accessories wire. Ano nga ba yung accessories wire mga boss? Ang accessories wire, Magkakaroon lang naman ng kuryente yan kapag sinusian natin yung motor. Okay mga boss, ang pwede mapagkuhanan natin ng ano dito, ng accessories wire ay itong flash relay natin. Pwede natin pagkuhanan ng ano to, ng accessories wire. So kuha lang ako ng wires para may dugtong na natin. Ito na yung ating dugtong na wires mga boss. Yan, kumuha lang ako ng extra wire. Tapos ang gagawin natin mga boss, yung isang wire dito is ididikit na lang natin dito sa may. Ito ang magsisilbing ating power para sa ating CDI. Yan mga boss, bali nabalutan na natin siya. Tapos isasara na lang natin tong cover. Tapos yung wires na natira dito sa may napapuntang stator mga boss, ang gawin nyo na lang is balutan nyo na lang ng electrical tape para hindi siya makaperwisyo ng iba. Baka kasi dumikit o kung anong mangyari, para safe. Ito na yung ating flash relay mga boss. Tinanggal ko lang yung socket, pero ito talaga yung socket ng flash relay. Sa flash relay mga boss, may dalawang wires to, okay? Isa dyan ay yung ating accessories wire. So hanapin natin sa kanila ang dalawa kung alin yung flash relay na pwede na pagtatapan natin ng wire na pinagapang natin, okay? So dapat nakasusi ito mga boss. Dapat isusi nyo yung motor para gumana yung accessories wire at para mahanap natin, okay? Unahin natin dito sa unang wire. Okay, di siya umilaw mga boss. Yan, kung makikita nyo. So sunod natin to. Yun, umilaw mga boss, yan. Kita nyo, umilaw. Okay, umilaw siya mga boss. So ibig sabihin, ang accessories wire ng TMX 125 Alpha is itong ating kulay black. So once na nalaman natin yung accessories wire natin, pwede na natin itap yung pinagapang natin na wire kanina.
So ito na mga boss yung kinalabasan ng ating pagpapagapang na wire. Ito yung ating puti. Yung puti, yan yung pinagapang natin na wire papunta dito sa ating accessories wire na nanggaling sa flash relay. So itutupi ko na lang mamaya yan, zip type ko na lang yan kasi maglilinis pa ako ng motor. So i-check natin mga boss kung gumana nga ba yung ano natin, yung ginawa natin yan. Walang daya mga boss, yan naka-wire. Tapos yung CDI natin bago na. So i-check natin. Okay mga boss, i-check na natin kung gumagana nga ba yung ginawa natin o palpak. Buksan muna natin yung susian, tapos i-start natin. Okay, kung makikita nyo mga boss, for me ha, sa personal na nakikita ko mga boss, lumakas talaga siya mga boss. Seryoso. Okay, try natin biritin mga boss.
Okay mga boss, so gumagana yung ating nagawa. Okay, all goods. Tamang-tama yung nagawa natin, di pumalpak. Okay mga boss, so nakita nyo naman, gumana yung ano natin, ginawa natin. So all goods din mga boss. Kung mapapansin nyo, kung di ko alam kung kita sa camera, pero napansin ko talaga lumakas yung spark ng kuryente from the ignition coil. So napakaganda na, maganda pala mag-upgrade ng 4-pin talaga na battery operated. Lalo't goods yung ating battery, tapos goods din yung ating rectifier o regulator. So napakalakas talaga niya magbato ng kuryente. So yon, kapag ka problema nyo is tumitirik o kaya mahirap paandarin sa umaga, mag battery operated na talaga kayo. Yun lang talaga may sasuggest ko kasi mahal nga naman talaga ang bagong stator ng TMX 125 na bago. Eh yung iba naman mahirap naman pagka bumili ka nga ng brand new, ilang months, madali siyang masira. Lalo na yung mga unbranded na mga stator na pang TMX, di ba? Tatagal lang nun, mga ilang buwan lang. Ito, may sasuggest ko talaga sa inyo mga boss, yung 4-pin CDI. So, yun, all goods na yung project natin. Lilinisan ko na lang to bago ko ikabit yung tangke. So, yun lang po. Naway natuto na naman kayo, no, sa ating wirings session. So, yun lang po. And kita-kits po sa next vid. Bye. Peace.